Sobrang ganda. Ayan. So pansin niyo po yung namumuo dyan sa ilalim. Yan na po yung mga fruitlets niya. So I think na-pollinate na po ito ng gala. Kasi dalawang variety pa muna dito ang nag flower, yung gala and wambugo. Ayan. So sobrang ganda. Ayan. So meron na pong dalawang clustered ng apple. Ng mga ka-apple, magandang araw po. So, andito po tayo ngayon sa farm extension kung saan nakatanim po yung mga fruit trees natin. And then papakita ko lang po sa inyo itong mga nakatanim natin ng mga apples after mga 1.5 years yata. So papakita ko po sa inyo yung mga flowering na po kasi meron na pong nag flowers na po dito sa orchard. Ayan. So hindi po tayo nakapag-update sa mga videos kasi nag-attend po tayo ng seminar about organic farming. So medyo naging busy tayo this past few days. Tapos yung page pa natin is na-hack. So pina-fight pa po natin yun sa Facebook na mabalik po sa atin yung Benzone Kennedy Agri-Vlog and then yung Kapatagan Apple Orchard, Rare Fruit Farm and Nurseries. And as of now, dito po tayo mag-upload sa YouTube and then sa personal account ko po sa Facebook. Ayan. So follow niyo po ako sa Benzone Kennedy Sepe, yung may blue check, yun po yung sa akin. So ayan yung view. And then ito naman po yung ating tarpaulin na inilagay dito kasi certified po tayo ng ATI as training site or ayan, learning site for agriculture. Ayan. So may palogo na po tayo. <laughs> Ayan. Ito po yung ating logo ng ayan, Kapatagan Apple Orchard, Rare Fruit Farm and Nurseries. So registered po tayo ng Agricultural Training Institute Region 11 or Center ng Region 11. Ayan. So ayan, ito na po yung ating mga tinanim na mga apples. Ayan, so meron kasing mga nahuli kasi na-regraft po natin ito kasi yung mga tinanim natin na mga grafted is namatay. So ayan. So humahabol po yun. And ito naman po yung ibang mga apple trees. Ayan. Medyo lumalaki na rin po sila. And then mahangin rin po kasi dito. So medyo na-stunted po yung ating mga apples. Yung iba gawa po ng hangin. And ayan, pakita ko po sa inyo <laughs> ganito kaliit yung ating apples. Pero ayan, madami na rin po siyang mga flowers.
Yan. Diba? And dito may nakatanim tayong mga peanut sa bandang baba. And ito pa. So meron pa din pong mga nag-start ng mga flowers ng mga apple. So ayan, mga nasa 3 feet po yata yan. Ayan. So maliit lang po siya. And then naglagay na rin po tayo dyan ng chicken dung. And dito, so ayan, paunti-unti nililinisan na natin. Ito po yung tinaniman po natin ng patatas before, and ngayon for apples na po talaga ito. So dito na part, and meron pa rin pong flowering. Ayan, meron siyang mga, so ito mga nasa 1.5 feet yata ito. Ayan. So meron na siyang mga flowers. And dito, yan, sobrang tataba pa po ng mga damo. Ayan. Ito yung paragis. Ayan. So napaka-green ng damo. Ayan. So dito na part, meron na rin po yata nag-flowers. So ayan, meron din pong nasa 4 feet. Ayan. Masa ng mga apples. Ayan, growing na po talaga sila. And then dito yata meron po ang flowering. Ayan. So merong clustered of 3 na mga flower. Meron pa dito sa baba. Ayan. So ito kasi yung mga varieties na kahit hindi mo gaanong inaalagaan, so namumunga po siya or namumulaklak po siya ng kusa. Ayan. Ito po yung gala na variety. So ito mga nasa 5 feet na po ito. Ayan. And dito sa damuhan, ayan, ang tataba ng mga damo. So ito po yung ating apple na marami na rin pong mga flowers. Ayan. So dito meron. Ayan. So sobrang dami pong bunga, flowers nito. Sana nga lang mapollinate ito ng ibang variety. Ayan. So may nakikita na rin po tayo dito mga bees na nagpo-pollinate sa ating mga apples. Ayan. So ito mga nasa 3.5 feet yata ito.
Ayan. So madami na rin po siyang flowers. So dito pakita ko sa ibabaw kasi meron din po nag-fruit or nag-ano dito. So ayan, meron tayong strawberry. Ayan. So in between sa mga apples, meron tayong tinanim ng mga iba't ibang crops. Gaya ng mani, itong strawberries, pwede rin po yung kalabasa. So ito po yung wambugo. Ayan. And ito, <laughs> napakaliit na wambugo apple. Ayan. So ito po yung graft union niya. Ayan. So ito po yung kanyang meron ng flower. Ayan, napakaliit po nito. Ayan. Napakaliit. And then dito sa ibabaw, ayan, meron na pong mga fruitlets. O diba? Napakaliit nitong puno ng wambugo na to. And sobrang ganda. And so pansin niyo po yung namumuo dyan sa ilalim. Yan na po yung mga fruitlets niya. So I think na-pollinate na po ito ng gala. Kasi dalawang variety pa muna dito ang nag flower, yung gala and wambugo. Ayan. So sobrang ganda. Ayan. So meron na pong dalawang clustered ng flowers dito sa punong to. Ayan. Pakita ko lang yung buong puno. Ayan, napakaliit po niyan. Pero flowering na. Ayan. So hindi pa ito nalinisan. Kasi andun pa yung ano, mga nasa 1,000 square meter yata itong tinaniman natin ng apple, mga apples dito. And then mga nasa 5 or 6 na po yata ng mga puno yung mga flowering. Ayan. So yun lang muna yung update sa ating mga apples dito sa isang farm extension. And maraming salamat po.